Hello mga kaimo, this is Pai. Ito yung niluto ko kahapon ng hapunan namin. First time ko po itong pinatikim sa mga bata, yung luto na may gata ng niyog. So ihanda muna natin yung mga ingredients. Naghiwa na ako ng carrot. Next po ay red bell pepper or atsal ito sa Bisaya. Hindi na ako naglagay ng patatas muna. And then next naman po ay yung bawang, dalawang piraso lang. And then, naghiwa na rin tayo ng sibuyas. Lalagyan ko rin ito ng konting luya. Ganito lang po kalaki yung nilagay ko. Mas masarap kasi yung ginataan kapag may luya. Kahit ako medyo matagal-tagal na rin na hindi ako nakakain ng ulam na may gata ng niyog. Ngayon ay hinihiwa ko na yung chicken. Pinakuluan ko na po ito at tinimplahan, saka ko hiniwa. So ready na yung mga ingredients natin, kaya ayan, magluto na tayo. Naglagay na ako ng konting mantika sa kawali, nilagay ko na yung bawang and then yung sibuyas. Pagkatapos kong haluin ito at nung lumabas na yung amoy niya, nilagay ko na rin yung luya. Next ay yung chicken. And then, halo-haloin lang po natin ito. Bigla akong nanakam kasi naalala ko yung kinain namin na pagkain sa airport nung nag-travel kami ng mga kaibigan ko. Karneng baka na curry yon, sobrang sarap po. Lalo na kapag may konting anghang. Korean curry powder po yung ginamit ko ngayon. Dalawang tig 1/4 cup po ito, so total kalahating cup po yung nilagay ko. Pagkatapos niyan ay naglagay na ako ng tubig. Mga 2 cups mahigit yata yung nilagay ko. And then, dahan-dahan na po natin itong haluin para matunaw po yung powder. Pagkatapos ay nilagay ko na yung carrot. Sabi ko nga, hindi na muna ako naglagay ng patatas. Hinalo ko lang muna saglit and then pagkatapos niyan, tatakpan natin at pakukuluan. After a few minutes, kumukulo na po kaya nilagay ko na yung red bell pepper. Pagkatapos niyan ay nilagay ko na rin yung gata. Yung nasa lata lang po yung ginamit ko, so kalahati lang po, hindi ko inubos. Gagamitin ko yung kalahati naman sa next luto ko. Ayan, haluin lang muna natin ito ng maigi at medyo mahina lang po yung apoy para hindi masunog. Alam nyo, sobrang bango na talaga nito. Sobrang natuwa talaga ako kasi alam nyo, naubos namin ito, kami lang ng mga bata. Kala ko nga hindi nila magustuhan kasi first try nila. Pero si Jisung nagustuhan niya talaga at madami yung nakain niya. Kahit ako nga, sobrang sarap na sarap talaga ako. Namiss ko talaga kumain ng ulam na may gata. Ayan, ready na po ito. Hinanda ko na yung kanin, syempre para papakita ko sa inyo. Yan, nag-plating na ako. Ang sarap-sarap nito, di ba? Di ko pala naipakita sa inyo na nilagyan ko ito ng dalawang pirasong sili. Kaya may konting anghang talaga. Kain tayo mga kaimo! Ito yung kay Jisung at saka kay Jiwan. Alam nyo, naubos talaga nila ito. Anyway, again, gusto ko pong magpasalamat sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong suporta. Taos puso po ako nagpapasalamat sa inyo. Hanggang dito lang muna. Kita-kits tayo ulit bukas. Annyeong!